Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling pinabulaanan ni Ely Buendia, lead vocalist ng Eraserheads, ang matagal ng usap-usapan na may kinalaman ng kantang Spoliarium sa kontrobersyal na kaso ng Pepsi Paloma noong nineteen eighties. Sa kabila ng patuloy na haka-haka, nilinaw ni Ely na ang kanta ay tungkol lamang sa pag-inom ng alak at hindi may kinalaman sa umano'y trahedya ni Pepsi. Noon pang twenty twenty-one, sa podcast nina Saab Magalona at Jim Bacarro, ay nauna nang sinabi ni Ely na ang gintong alak sa lyrics ay tumutukoy sa inuming Gold Schilliger, isang cinnamon schnapps na may gold flakes. Pinabulaanan din ni Ely ang chismis na ang mga pangalang Enteng at Joey sa kanta ay tumutukoy kina Vic Sotto, aka Enteng Kabisote, at Joey De Leon, na iniuugnay sa isyu ni Pepsi. Ayon sa kanya, ang Enteng at Joey ay tunay na tao, mga road managers nila noon sa banda.
Okay, let's just get it out there. It's Spoliarium, right? Uh, um, it's it's not about um, T V J. It's not about um, Vic Sotto and the rape. Although it is a sad thing. I was really heartbroken when that thing came out because I was such a huge fan of, uh, I mean, they were my heroes. And um, I could, I wouldn't dream of, of uh, writing a song to, you know, to tarnish uh, my heroes. So I think that's the most uh, ridiculous, and I will maintain until today that uh, uh, it's not about them, it's, it's not about Pepsi, and let the other uh, hats uh, tackle that.
Thank you very much.
Muling napukaw ang interes ng publiko sa kaso ni Pepsi Paloma dahil sa upcoming film na The Rapists of Pepsi Paloma ng kontrobersyal na director na si Darryl Yap. Sa kabila ng mga lumang haka-haka, iginiit ni Ely na walang koneksyon ang Spoliarium sa anuman, maliban sa pagiging isang awitin tungkol sa pagkalasing. Isang urban legend na ayon sa kanya ay nawala na dapat noon pa.